Try ning Handel's. First time ni Papa diri mag-try ning Handel's. Grabe ba naka-spooting gyud siya oh. Gina ako mag rubber shoes lang pero try niya yung itry kay ng Oreo nga flavor. Namin diri tanan karon kay magkaon og ice cream. Diri sa Handel's. Tan-aw ato sa iyang tubag unya. Dara si Papa. Oh. Unya pa unsa man pa? Unsay unsay lasa sa Handel's? Ice cream.
Lami man rin.
Lami? <laughs> Unsay mo sir sa Handel's na ice cream?
Super sweet.
Super sweet ba daw? No?
Oh, super.
Super sweet? Lahi ra di ba? Mas tamis ang ice cream diri kaysa sa Pilipinas, di ba?
Mm.
No?
Lami dito.
Tamis? Oh, okay ra, okay ra. Kani ba small lang ni siya pero three ni siya kabuok. Oh, three ka scoops, di ba? Naa mi karon diri sa Handel's kay among pakaunon si Papa og ice cream unya. Nato kung unsa iyang mga kuan diri ah. Oh, hapit na mahurot yung ice cream oh. Nangaon sila oh. Ar si Papa oh, mosulod na ning Walmart bye. <laughs> Sige pa, sulod pa. Sulod. Oh, dili wala. <laughs> Okay ra na. Sulod lang diri oh, sa pikas. Diri sa pikas. Dira oh, sulod lang. Mo-open na na pa, mo-open na na. Ano, palitan si Papa og kanang water boiler mga kaning electric kettle kay para daw mag-inom siya siyang gatas. Para si Papa oh. Lako-lako sa Walmart. Kakita mig t-shirt ba? One dollar lang siya oh. Sa Walmart. Dali pang. Ah, si Papa already na siya mobayad. Ready na siya mobayad oh. Oh, dali. Dali pa, dali, dali. Thank you. Exit here. Human nag-shopping si Papa. Ito na mi sa car. Oh, ito na tong car diha pa, na diha pa. Pauli na mi. Human nag-shopping si Papa. Naa mi karon diri sa Walmart. Dala ko si Papa sa Walmart for the first time. Asa na si Papa? Dali pang, adto tag Walmart pang. Nagluto ko kanang giniling ba nga sayote ang kuan sahog. Mo ning paniudto ni Papa. Wala pa may plato. Pa, unsay mo ingon anang giniling pa nga sayote ang kuan?
Lami man.
Lami.
Mm.
So ganahan diay ka sa akong pangluto? So far. Unsa man ko manluto, okay lang or dili lami or lami?
Lami man.
Lami ko manluto para kay mama.
Mm.
So pwede na mag-asawa?
Pwede na.
<laughs> Pwede na ako mag-asawa. Mao ni ang gikaon karon niya. Siyempre, ang cucumber salad nga gikan sa amoang garden. Naa diri atong purples o katong lemon cucumbers. Ang kaon na si Papa oh.
Di, di, di pa ko di pa ko tao ba?
Mo ni diri ang post office oh, first time. Mao ba? Diri.
Dili, bihira lang mga tao.
Oh. Dali.
Oops. Morning post office na mo diri, first time mi nagari ni, ma, ni Papa kay nagpadala lagi mi og kanang package para kay Auntie Nini kay tagaan mo siya og gulay gikan sa among garden. So unsa man imong mastorya sa post office diri sa U S pa?
Lahi sa kuan ko dito kay dito daghan tao. Ambot nganong daghan pero diri walay tao.
Nya diri wala kayo tao? Oh.
Walay tao siguro trabahante siguro na mga uban diha.
Mga trabahante lang diri kay kuan man gud, uso na man gud ang online shopping. So unya kuan ay mo na. So okay ra kayo. So mo na ayon ni Papa daw. Mo ni first time yari sa post office. Human na magpanihapon si Papa niya, among silingan nasa lay pear unya. Gihatag kay Papa. So first time ni kaon ni Papa og pear. Ara oh, kaon ni si Papa og pear. Unya pang unsa man imong kuan?
Tamis.
Ikasulti sa pear.
Tamis siya.
Lami?
Tamis. Mm.
Oh, ganahan man po kag kaog prutas, di ba?
Mm.
Lami, no?
Tamis.
Si tawag ani eh, kef- kefir, kefir na variety kanang kuan ni siya muning pear nga kanang sa ni kanang balason daw ba? Balason grainy pero lami gyud ni siya hinuon buyag. Lami gyud ni siya, di ba? Lami, no? Nya organic pa gyud ni. Oh, awa oh. So lami ha, mo na ang review ni Papa sa pear. Lami.
Ako diri.
Eh, yan, nalingaw ka diya ba?
Lingaw ay. Malingaw ko diri kay daghan ko. Daghan man ko kuan malingaw-lingawan.
Ah, maayo, eh, ikaw lang na imong lawas diya. Ay lang mo pasubray trabaho. Ah, maka lapas ang kasingot.
Ah, di oy. Pag kuan kung ako nagtrabaho man siya diri pero wala pag gusto lang na lang nako. Gusto na ako, okay lang.
Mo ba na? Kaya buntag.
Ah.
Oh.
I-share din mo experience pang. Istorya man na siya sa akong kuya.
Mm.
Gwapo na diri. Anong gwapo man diri sa Amerika?
Bila.
Apo diri ka na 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 diri tarang dai ang kaon na tanan wala walay problema.
Oh, ah. Bangin pa ka.
Da,
So nag-adobo ko para sa amo ang panihapon pero dili man ni parehas kay mama nga katong pinauga gyud. Tara oh, pinauga na style na adobo mo gyud ning kuan ni mama sa una bay. Dara mo adobo oh.
Tapos eh, ang
Cucumber tay sa lang. Sabo. Oh, pa unsa mong what do you think of the adobo?
ano
Para kay mama or dili dili no? Dili jud para kay mama.
Hindi pareha.
Wow, <laughs> dili gyud pareha. This is more yum. Mas lami kay mama, no? Mas lami gyud kay mama. Well, what about you, babe?
What does that mean?
Tell me, what do you think about the adobo?
It's, it's good.
You haven't even tasted it. Is it good?
It's good. I can smell it.
Yeah. Tara, magluto ta og sampurado kay naa mi nabili na bahaw. Dara, luto na siya. Okay na kaayo ni. Um, kato maning pure nga tablea. Giluto nako. Nya atong pangutan-on si Papa kung ganahan ba siya ani. Unya pa, unsa man pa? Unsa man imuhang
So,
imong review anang sampurado?
mama, <clears throat> okay man lang siya.
Okay ra? Pero murag natamis na lagi nako ni gamay. Tamis ra kaayo, diba? Okay ra daw, okay ra. So among silingan naa sila'y muscadine na grapes. Unya gihatdan diri si Papa kay first time ni Papa ato the other day nakakaon ani. Unya kanang atong pangutan-on si Papa kung unsa iyahang review aning muscadine. Opang, unsa man imuhang ika-istorya aning muscadine?
Tamis siya og kuan. <clears throat> Tamis og mahilig ko gani mokaon gyud kay nakaangay ko, naka, nakaangay.
Ganahan gyud ka? Kaangay gyud ka? Unsa ganito ingon nimo nga mura og lumboy?
Murag lumbay siya.
Ah, dili pod pang lahi ra. Mas lamian pa ko sa lumboy kaysa kaning muscadine na grapes.
Na wala man na, wala may lumbay diri. Na ba?
Wal naa gud pero basi dili mabuhi diri, pero kani siya, pero mas katong akong tulo ka different varieties sa grapes kato lami pud to, basi ganahan ka ato. So kaangay gyud ay ka sa muscadine, no?
Mas mo mga pa ko ama kontra atong isa.
Maayo. Oh, first time na magkaon ni Papa og pizza oh.
It's here. Yeah, it's here.
Oh. Sige daw, i-try na ko isa ka bite anya. Tanaw na to kung ganahan maka.
See you here in a bit.
Kay lahi ra man ang pizza diri sa mua og sa inyo ha. I-try lang gud.
Isa man ni
Eh, paa ka lang, paako lang nimo. I-try lang gud kung ganahan ka. Anya.
palaman na hindi ko makangay.
Dili ka kaangay?
Hindi.
Oh, dili ka mukaon ana.
Mukaon pa ko ani.
Oh. Dili ka ng pizza. Di gyud ka kaangay.
Hindi ko makangay. Isa ngalan pizza.
<laughs> Di gyud lagi siya mukaon pizza lagi pero gitry niya ha, Ate Bing, gitry niya. Nara o, first time mukaon si Papa og kaning pecan pie, ana siya dili siya mukaon pero i-try.
Bilang
Kaning diri diri adapita pa o dira, i-try lang gamay. Tan-aw nato kung unsa daw iyang review. O gamay ra pud ana oy.
gamay.
Kani i-try. Tamis biya kay na. O, kauna lang gud.
I squeeze that here.
Unsa man? Lami man na pang. Mao man akong paborito nga pie. Kay ba kuhaan ni siya tanan ba kaniyo bebe? Ipatilaw na ko sa imuha para for sure kana oy. Ana kadaghan imong kaunon. Oo.
Okay na siya.
O gani.
Hmm, pero
Okay lang siya pero tamis ra kayo? Di ka ganahan?
okay lang. Hmm.
Oh, muna eh, ka dili ka mukaon niya. Okay ra man di ay.
Di <clears throat> Basta di ko makaon, di ko. Pero eh, patilaw, patilaw ani mo.
Pero okay ra man.
Patilaw lang ko.
Pero unsa may imong review, mukaon ka na or dili na gyud?
Usa ka saba cake?
Dili. Pecan pie.
Does he want it or no?
Ah,
Oh, na nasa diri karon oh, videohan ta si Papa magtry anang yellow nga watermelon, orange glow. Sige daw pang be. Tilawi daw.
tamis.
Unya, first time nimo na makakaon og yellow nga watermelon or yellow orange.
Tamis gyud.
Tamis pa no, lami kaayo, di ba?
Lami sa kaon.
Lami lagi. In fairness, tara oh. Wow. It's very good. Lami jud pa no?
Lami yun.
So naa mi nadawat karon na jujube gikan kay Michelle. So mao ni siyang jujube. Nga itry ni ni Papa. Nga kay gahi-gahi man, di iya ra ning kuanon. Ning pikason. Sige daw pa be. Nya. Hala pag ayo pag ayo diha pang. <laughs> First time ni Papa kag jujube. Basi ganahan ka ani pang kay lami ba ya? Careful pa ha.
Unsa man ni kanang murag
Apple lagi ay jujube man na.
tamis man.
Tamis unya unsay imong kuan review?
Lami man pod.
Ganahan ka mo na or di na ka mo try balik? Mukaon pa kag balik?
Kamo siguro niya.
Ah, okay. So okay mong review ani, mukaon ka.
Hmm.
Oh, good. Oh, ganahan na si Papa sa jujube oh, green jujube. So nahilo man mi kadali no, kadali kay nagbalik na po kog work unya. There are days na mag-work ko sa office niya sa home. Pero today maghimo ko og kaning paksiw nga tilapia kay Papa. Gibutangan nako siya daghan kay lamas og kaning talong dito sa baba. Ipakita nako sa inyo ha. Di ara ang paksiw nga tilapia. Unya to ning kaunon atong i-video si Papa kung unsay iyahang review ani. Tara na oh, mag-review na ni si Papa sa kaning kuan, iyahang kaning paksiw. O sige pang, i-try na pang. Naay kaning talong ug kanang tilap. Mukaon kag tilapia dili.
Kaon man.
Unya aslom ra kayo.
Aslom na.
Kaon na tong kuan kaning asa tawag ani? Kanang kanang isda o.
Tilapia.
Kay mo ba lang gusto ni Mama aslom. I-try daw ba?
Aslom ka aslom.
Gani.
Di man ni ma-absorb sa sulod pero di ba?
Okay ra?
Okay lang.
Okay ra.
Na may kuan. Napay mata ba?
Ang tilapia?
Isda, mm, isda.
Si Papa kay giluto nako siya katong para katong tilapia gahapon. Nga giprito lang nako ang tilapia. Nya. Unsa may sa tilapia pang?
Na ang tilapia diri ba kay <clears throat> mahiwa-hiwa lang. Dito sa Pilipinas, kuan man gud, na napay mata. Tibuok pa ba?
Mm, naikog di ba?
Mm.
Diri kay pagpalito ni nimo pa na siya limpyo na na siya tanan. Nya giprito di ba lami pud pa no ang pagprito?
Lami.
Ya, muna iyahang review sa tilapia nga prito, mas ganahan siya ana kaysa sa katong paksiw. Naa diri karon si Papa sa Madison County Health Department kay naa siya buhaton na kanang medical na sa ni evaluation kay overseas unsa to basta naa to patanaw ba sa imong letter pa kay naa siya diri ah, kay i-evaluate daw siya. So tan-aw nako ni ron. Unya pa, unsay imong experience diri pa sa imong evaluation ikumpara nimo sa Pilipinas?
Dire klaro kaayo dire. Klaro ang <clears throat> ilang ipag-evaluate ba.
Gitugnaw na diay ka no?
Mm.
<laughs> Gitugnaw na siya. Nagdala siya jacket kay ganahan nako siya gana nga tugnawon siya ka diri. Okay. Unya mas klaro gyud ay diri kaysa didto. Wala day explanation didto.
Wala explanation dito basta <clears throat> patulang ka dito.
Ah, sige. So kaganiha after sa akong work, nagdiretso ko didto sa Oriental Store kay nagpalit ko og kaning wild pampano kay di ba ingon ni Papa wala daw mga kanang tibuok daw ang kanang dili daw tibuok ang isda. So karon ako ipakita sa inyo hanya akong giprito na pod. Dara oh, ang kaning wild pampano, talakitok daw ni ingon ni Papa. So mo na ni siya akong prituhon. Unya gibaliktad na nako dara. Magprito pud ta og talong. Here's what we have for dinner. And of course, a quinoa. Mm. Unya pa, unsay imong kuan review sa talakitok ug kana naay kuan? Prito nga talong.
Ayun.
Okay lang?
Hmm.
Okay ra.
Siya na.
Video. <laughs> Oh, nya, unsa mo gibati nga moadto ka sa kuan didto sa Tennessee Temple?
Siyempre, siyempre kuan ko kanang ako'y Kanang kuan. Nang imposible kaayo nga ako makaabot og temple nga sama ani.
Ngano impossible man?
Impossible kaayo kay kung wala ka dili man ko makaingon ani.
Ah, dili oy, pagbuot man gud na sa Ginoo pa. Dili lang man na sa kuha.
Ang tanan pagbuot, pero ang pagbuot ana gikan man gyud sa imo. Kay
Ang desire, ang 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 kanang pagbahitabo ana eh, pamaagi sa Ginoo, pero ang desire nag-start sa kuha.
oh,
Oo. So excited na ka makita ng Tennessee Temple?
oo.
Oh, sige ha kay oh sige, post na ka, sige. So gikan sa temple, mga ni karon sa Cracker Barrel, first time ni Papa. So para na to kung siya <laughs> review on <laughs> kani sila kay breakfast man ni sila nga meal. Where's Papa oh, mosulod na ni sa Cracker Barrel karon. Sa kaniyang i-order. Mosulod na ni siya. Unya, unsa may kuan nimo, ika-review sa kaning Cracker Barrel?
Mhm.
Okay lang?
Okay lang.
Kabalo ka unsa ang pag-order?
Okay, di ko kabalo ani. Wala ko na ano.
Unsa, hot cake lang?
Hagpit lang.
Daghan na gi-order ni Papa ay. Unsa lami? Ang manok?
Ano,
Mm. Lami ang manok? Kani okay pancake nga naay peach on toppings. Sa lami kaayo. Oh, magtilaw daw siya isa ka bite unya. Wa pa niya gigamit ang syrup ana. Unya.
lami man.
Lami. Oh, si Papa og pancake oh, wala niya gigamit ni oh. Di daw siya gusto ani, ambot niya oy.
Hindi ko ano.
Pinubrista niya. Palabas na si Papa oh, kay dadon daw siya diri ani Jody sa kaning Russell Stover chocolate. Ah, so naman siya diri sa kuan. Oh, careful pa, kadali lang. Sulod daw siya diri sa Russell Stover. Busy kay si Papa karon na adlaw eh. Ay oh, mga chocolates diri oh, agoy. Nindot kaayo. Oh, si Papa. Gusto ka chocolate pa? Ha pa? Unsa gusto ka chocolate pa? Ha pa?
Hmm.
Chocolate?
So,
Pa. Unsa man gusto ka ng peanut butter oh, peanut butter fudge. Peanut butter fudge ganahan man ka ana. Pero kung gusto ka ng chocolate fudge with peanut butter. Gusto mo chocolate fudge?
<clears throat> chocolate lang.
Oh, sige, sige, sige.
Chocolate.
So, i-try ni Papa ang kaning chocolate peanut butter fudge. What do you think of that flavor, babe?
It's all right. I'd rather have white chocolate.
White chocolate? Mm. Ikaw pa, unsay imong kuan? Review.
Lami man, lami man.
Lami siya? Tamis kay no?
Lami siya.
Mm.